At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na sa atin ay bumubuhay araw-araw. Kaya po ang programang ito ng Araw-Araw na Pagpapala ay hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach upang sa inyong buhay at bahay ay makarating po ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa lahat po ng makikinig, tatanggap at mananampalataya mula sa kanyang mga pangako, sapagkat ito'y gagawin ng Panginoon. Tayo po'y manalangin saglit. Panginoong Diyos, basbasan mo po kaming lahat sa pangalan ng aming Panginoong Kristo at sa kapangyarihan ng iyong Banal na Espiritu, habang kami po, Panginoon, ay patuloy nakikinig, matututo, lalago at titibay sa pananampalataya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, at ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pong babahagi na binigay ng Panginoon sa atin ngayon ay nandito po sa aklat ng Awit one hundred forty-five verse fourteen sa Mabuting Balita Biblia. Siya'y tumutulong sa lahat ng mga tao na may suliranin, na may pagkalugmok, at may mga panghihina. At sila ay kanyang hahanguin. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Mga magulang, mga kapatid, mga kababayan, ano ba ang iyong kalagayan? At sa ating buhay, ito po inaabot ng Panginoon. Ikaw ba'y may suliranin? At lahat naman po tayo may suliranin. Ikaw ba ay nakakaranas ng paglugmok? Ito po yung kalungkutan at uh, pagkakaroon ng mga depressed and uh, uh, problem in your life kung saan ikaw ay uh, nawawalan ng pag-asa, nawawalan ng uh, pananampalataya. Ikaw ba'y nalulugmok sa kanyang kalagayan? O ikaw ba ay nangihina, na naglilid sa panghihina? Ito pong tatlong problema ng tao ay tinukoy ng Panginoon. Suliranin, pagkalugmok at panghihina na karaniwan na nararanasan ng mga tao. Ngunit, mapalad tayong nakikinig at tumatanggap ng kanyang salita kasi may sinabi siya rito, sa ganyang kalagayan daw ng tao, tayo ay kanyang hahanguin. Alam niyo po sa English, ang sabi po rito sa New King James Version, the Lord uphold all who fall And rises up all who are bowed down. So pag sinabi pong all, lahat po tayo. So lahat ng tao na ganito ang nararanasan, ay kinakailangan tayo po ay makikinig sa Diyos at lalapit sa Kanya at sa Kanya iihingi ng tulong. Kasi sabi niya, siya'y tumutulong sa lahat ng tao. So ano man ang uh, religion, ano man ang background, ano man ang kalalagayan, at ano man sitwasyon ngayon. Mabigat, magaang, di ba? Ano, ano pa, uh, matagal ang mga suliranin. Sabi niya, ang Panginoong Diyos ay tutulong sa atin. Tutulong siya sa iyo. Ano man ang mga personal, family problem mo, business problem mo, ano pa, economic problem mo, yan ba ay sa mga uh, budgeting mo, sa finances mo, ang sabi ng Panginoon, ikaw ay kanyang tutulungan. At ang kanyang pagtulong ay paghango. Ibig mo sabihin kasi, yung suliranin, pagkalugmok at panghihina, para tayong uh, nahuhulog dyan sa kalalagayan ganyan. Kaya English dyan is, the Lord uphold all who fall. Tayo ho ay nalalaglag dyan. At una nga pong kinalaglagan ng tao ay ang kasalanan. Pero sabi ng Panginoon, tayo daw po ay kanyang hahanguin. And rises up all who are down. Ikaw ba'y down na down na? You are uh, fully discouraged, disappointed, and upset in your life. The Lord is there and asking, okay, uh, na may pangako siya sa iyo, mayroong siyang gagawin sa, at ito ay yung kanyang pagtulong. Kaya nga pumapalad tayo na nakikinig at tumatanggap ng salita ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay handang tumulong sa atin twenty-four seven. Tandaan nyo ha, ang Diyos ho ay hindi natutulog. Ano man pangangailangan mula sa damit, inumin, pagkain, ano pa, career, pag-aaral, good health, lahat yan ay nais ng Diyos uh, ibigay sa atin kasi nga siya po yung Diyos na tumutulong sa atin. So hindi po tayo pinababayaan ng Panginoon. Tandaan nyo ha, simula pa lang ng lalangin si Eva at Adan, tumulong na ang Panginoon. Di ba na-fall into sin yung mag-asawa? O di ba siya rin ang, nag, ang uh, nag-restore? Siya rin ang nagdamit, di ba? Ano pa kaya pangangailangan natin ngayon na kung saan ay maraming pwedeng gamitin si Lord na iba't ibang mga kaparaanan at mga tao para lang ikaw ay matulungan. Uutusan niya ang mga pastor, ang mga sabi sa Bible nga, propeta, ebanghelista, guro, di ba? At uh, ang uh, mga lingkod pa ng Diyos na kung saan ay pwedeng gamitin ng Panginoon. O maaaring yung sitwasyon mo, o maaaring yung mga boss mo, o maaaring yung mga kapitbahay, kaibigan mo. So, trabaho mo, whatever the problem na nararanasan mo.
So, yan ho ay nais ng Diyos iparating at ipaabot sa iyo. Nais kanyang tulungan. Kaya mapalad ang isang tao, mapalad ka pag ikaw ay humingi sa kanya ng tulong. Lord, help me sa aking kalagayang ito. At alam niyo po ba, unang tulong ng Diyos? Tayo po ay patatawarin sa ating mga kasalanan. Iko-confess po natin yun. Di ba? At pag naalis ng kasalanan, siya ay handang magpatawad sa atin yung mga pangangailangan na natin sa buhay na ito. Siya po ay tutulong na sa atin. Kaya binibigyan niya ho tayo ng pananampalataya. Para mula sa salita na yan, na napapakinggan natin, ay tunay na ma-apply natin sa ating mga buhay. At itong good news, pati po sa pamilya. Alam niyo po, ang ating church ay uh, tayo po ay may nirarally ngayon, no? Yung household salvation. Kumbaga, eh, pinapaalam sa'yo ng Diyos na hindi ka lang natutulungan, pati buong pamilya mo. Kasi nga, uh, pati nga lahat ng tao eh. Kaya tayo ngayon na nakakarinig nito, nakakaunawa nito, ating binabahagi, ibinabalita, inaakay din ng mga tao, papalapit sa Panginoon. Kung gusto mo ng tulong, unahin mo ang Diyos. Para yung pupuntahan mo mga tao na hingi mo ng tulong, hihipuin na ni Lord yun. Pinanalangin mo na yon, yun po ay bukas ang puso nun at kamay nun para ikaw ay tulungan na. Kasi hinipo na yun ng Panginoon. Kung saan man yon, trabaho man yon, mga partner in business man yon, o mga sitwasyon ng mga, uh, mga tao na uh, gagamitin ng Diyos para tulungan ka. Tandaan mo, ang Diyos gusto niya ho lagi tayong tulungan. At ang pagtulong ng Panginoon, ano? Paghango. Di ba? Kaya nga po si, uh, si Joseph, di ba? Mula doon sa bangin o sa balong malalim na hinulog siya ng mga kapatid niya, ang Diyos pa rin ang naghango sa kanya. At hinango rin siya sa kulungan sapagkat siya pinagbintangan hanggang siya po ay napunta sa kaharian. Ganon din po ang nais ng Diyos. Kaya pinasulat niya yung mga nangyayari sa lumang tipan para maging aral sa atin ngayon. E di lalo na ngayon, andyan ang Panginoong Yesus. Hands-on po siya. Mula sa langit, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya sumampalataya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay ng walang hanggan. O, ililigtas nga tayo ng Panginoon, may buhay ng walang hanggan nga tayo eh. Yung pa kayang pangangailangan natin. Kaya, kababayan, kapatid, kaibigan, manampalataya ka sa ating Panginoon Kristo. Siyang tanging daan ng katotohanan at ang buhay. Tanggapin mo siya. At sabi mo sa kanya, Panginoon, tulungan mo po ako maligtas. Patawarin mo po ako at ako po ay ligtas mo. Tulungan mo po ako sa aking magiging trabaho. Tulungan mo po ako sa aking kinabukasan. Tulungan mo po ako sa aking uh, mga plano. Ibigay mo lahat sa kanya yan at ang Panginoon ay daglit na tutulong sa iyo. Amen. Gamitin mo ng pananampalataya mo, huwag kang maiinip. Okay? Araw-araw yan. At kung may problema ka sa pamilya, binanggit yan ng Panginoon. Dito magkatapos. Ang sabi po dito sa Psalms one hundred seven verse forty-one, sa English Standard Version, But He rises up the needy out of affliction. So tayo yun, may mga affliction tayo, tayo yung mga needy. Ang sabi yun, He rises up. Hinahango tayo ng Panginoon. Kinukuha tayo mula sa kadiliman, mula sa kalaliman. Ano sabi niya? And makes their families like flocks. O pati yung pamilya natin, uh, magiging kawan niya ng Diyos. So ang pamilya mo ay kawan ng Panginoon. Kaya pagdasal mo, ipanalangin mo sila. Pag mag-church kayo, uh, sikapin mo, okay, imbitahan mo, encourage mo na sila po ay makasama sapagkat mahal din ng Diyos ang buong pamilya natin. Amen. Sila rin ay iligtas ng Panginoon kasi sabi sa Acts sixteen thirty-one, isa man mananampalataya, buong tahanan maliligtas. So ipag-pray mula sa tatay, nanay, mga anak, mga apo, okay, mga kamag-anak pa, pinsan, hanggang may makikinig at makikinig pa sila. Okay? Ay huwag kang mahihiya sapagkat lahat ng tao ay mahal ng Diyos. At lahat ng tao gustong tulungan ng Diyos. Pagkatapos noon, kung dadaling ka na ng Panginoon sa mga kapitbahay, sa mga ibang lugar, kung paano ginawa ng Diyos sa pamilya mo, madali mo na yan ituro sa iba. Kasi ikaw mismo ay naging buhay na patotoo sa pagmamahal ng Diyos, sa tulong ng Diyos, hinango ang pamilya, naligtas lahat, at patuloy na binabago, at patuloy na pinagpapala. Ang mga tao ngayon ay madali na po silang uh, makinig at lumapit sa Panginoon kasi nakikita yung buhay na patotoo mula sa iyo at sa iyong pamilya. Na ano? Tayong lahat ay hinahango ng Diyos. Amen. Maraming maraming po salamat. Nais ko pong tayo po ay manalangin at ipanalangin ka. Panginoong Diyos, maraming po salamat aming Ama, sapagkat mula sa iyong salita ay naintindihan namin ano man ang kalagayan ng tao, Lord, ikaw ay handang tumulong upang kami, Lord, ay hanguin. I-rise up kami, Lord. That's why you said, Lord, unto your word, uh, arise, shine, for your light has come. Lord, salamat sapagkat andiyan ka lagi na kami po ay makakatawag. Ano man ang suliranin, ano man ang pagkalugmok, ano man panghihina, kami po ay iyong tutulungan. Kaya Lord, tulungan mo po ang aming mga kapatid ngayon na nasa banig ng karamdaman, mga nasa ospital na may sakit, sila po ay nanghihina, nalulugmok sa mga suliranin ito, pagalingin mo po sila, Lord. Lord, honor their faith. Kung sila po ay humingi ng tulong, Panginoon, at nananalangin nagdasal sa iyo, pagalingin mo po sila. Yung may mga problema sa pamilya, sa mga anak, sa mga asawa, sa mga uh, uh, magulang, Lord, di po mo po, Lord, ang buong pamilya na magkaisa at sila po, Lord, ay magpaligtas sa iyo. At anumang problema, lugmok o panghihina, suliranin, Lord, sa iyo lang po lumapit at humingi ng tulong sapagkat ikaw ang Diyos na tumutulong sa lahat ng tao. Hahanguin mo kami, Panginoon. Salamat po. Patuloy mo po, Lord, hanguin ang aming bayan sa kalugmukan ng uh, problema po namin, Lord. Sa iyo po kami patuloy hingi ng tulong. Walang mahirap sa iyo, walang posible sa iyo. Lord, bless our nation, bless our people. Thank you, Lord. And this is we pray in Jesus' name. And everybody say, amen and amen. Maraming maraming po salamat. Bukas po ulit. God bless you.
Naranasan.